Tapos na tayo bumoto mga ka-idol. Alis na tayo, uwi na tayo. Tapos na. Alis na tayo. Yung oras na ito ay seventeen ng umaga. Mabilis lamang po. Punta ng alas siyete. Natapos tayo ay alas siyete diyes ng umaga mga idol. At pauwi na tayo. Huwag na tayo dito maghintay kung ano pang grasya. Ito haba ng pila oh. Yan, tingnan mo. Haba na ng pila.
Mamaya, tanghalian na nila.
Okay. Bumoto pa tayo ayon sa ating kalooban, mga ka-idol. Okay. Ito na po, pila na sa labas. Mga tao, tingnan mo, ang dami na. Halos magka-lago-ag ano. Sobrang dami ng tao. Kaya, dami ng tao. Ito na po ang kaganapan ngayon. Pabula, palabas na tayo ng entrance po ng Kasiglahan Village, San Jose Rodriguez Rizal mga ka-idol. Ang pinakamaraming tao ay papasok pa lang. Ito po, ito po yung palabas na to. Nasundan natin ay patapos na, tapos na sila bumuto. Magandang maaga, maaga na tapos. Ay, maaga na tapos po ang butuan. Ito po, maganda ngayon at mabilis. Ito po ay ang pinakamarami ngayon mga pumapasok pa, papasok pa lang, bubuto pa lang mga idol. Halos pa nagkadaog-aog na sa nakabubuto. Sa sobrang dami ng tao dito mga idol, dito po sa Kasiglahan Village, San Jose Rodriguez Rizal. Maraming maraming salamat po at shout out po sa ating lahat mga idol. Bumuto, inuulit ko po, bumuto po tayo ng tama ayon sa ating kalooban, huwag sa dikta ng ilan mga idol. Tapos na tayong bumuto. At maraming salamat po at pauwi na tayo. Huwag na tayo maghintay dito ng grasya at baka madisgrasya pa tayo. Uwi na tayo mga kaidol.
Okay. Banat na.
Kaya nga lang po, trabaho ko po yun. Oh, sana kayo magalit, sir, ha.
Hindi niya inasikaso.
Ayun na, ito ngayon ang kaganapan sa po, kanda traffic-traffic na po. Tayo naman ay pauwi na rin. Ito po, oh. Traffic-traffic po sa labas. Hanggang doon sa dulo mga ka-idol. Yan, oh. Hanggang sa dulo pa ito. Nakapila ang mga sasakyan doon sa dulo. Hindi na tayo pwede pumunta doon. Tayo na kasi pauwi na po tayo. Pauwi na tayo mga ka-idol. Hanggang sa dulo pa yan. Sa dulo ng walang hanggan. Butuan. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat mga ka-idol. Bye. Sana po bumoto po tayo ng tama. God bless po sa ating lahat.